Ito ay isang matinding tagu-taguan na hamon. Susubukan ng mga babae na magtago mula sa kanilang lola. Oh, magiging interesante ito. Makakahanap ang mga babae ng iba't ibang lugar at paraan para magtago. Susubukan ni Lola na hanapin ang lahat. Mga apo, nasaan kayo? Magiging sobrang saya nito. Simulan na natin!
Nicole, saan tayo magtatago? Hindi ko alam. Kailangan nating mag-isip ng paraan. Wala akong maisip. Oh, hindi ko magagawa ito ng walang laman ng tiyan.
Brittany, itigil mo ang pagkain ng candy. Kailangan nating magtago. Halika na.
Oh, okay. Hindi yon. Sa oven? Hindi pwede. Masyadong maliit ang espasyo. Oh, isang manok. Nicole, akin na ito. Amoy napakasarap. At may naisip ako.
Ibabalot ko ang sarili ko sa foil.
Sige, sige.
Oh. Brittany, ano?
Oh. Nagpasya ka bang gawing malaking manok ang sarili mo? Astig na ideya iyan.
Tara na!
Oh, nakalimutan ko ng lubos! Saan ako magtatago? Tama! Sa ref! Ang daming puwang doon! Pasok tayo. Ah, may mali. Hindi ito gumagana. Walang puwang doon.
Sige.
Kailangan kong pasayahin ang sarili ko at uminom ng Sprite. Oh, may naisip ako. Napakatalino nito. Kailangan ko ng scotch tape. Nasaan na yon? Perpekto! Ididikit ko ang sarili ko sa berdeng kisame. Hindi iisipin ni Lola na hanapin ako doon. Nicole, kumusta ka?
Hi!
Wow! Oh, ididikit ko ang sarili ko sa kisame. Magandang ideya iyon! Kailangan ko lang ng maraming scotch tape.
Well, mga apo, wala akong nakikita. Oh, tama! Sa ref, wala naman. Saan sila nagpunta? Sige, sige. Sandali lang.
May uminom ng Sprite. Dapat may tao dito. Tingnan natin ang mas mabuti. Saan kaya sila nagpunta?
Hindi naman ganun karaming lugar dito. Teke, isang malaking manok. May tao siguradong nasa loob. Well, narito ang aking mga kutsilyo. Hatiin natin ang manok na ito sa maliliit na piraso at ihain sa mga plato.
Ano? Hindi! Kakainin ako ni Lola?
Ito ay apoy.
Hindi. Lola, nandyan ka ba?
Aha, alam ko ito. Sige, aba, aba, aba. Isang langaw? Saan ka pupunta? Tatanggalin kita.
Ay, naku. May langaw na lumapag sa ilong ko. Ang kati-kati. Hatsing ako.
Oh, Nicole, nasa kisame ka. Natagpuan kita.
Lola, ang lakas nun. Ano? Ayos ka lang ba?
Eh, hindi ka makakalayo. Mahuhuli kita.
Nicole, sumama ka sa akin. Oh, saan tayo magtatago? Ang daming lugar. Mukhang malayo si Lola, pero wala tayong gaanong oras. Oh, isang banyo. Susubukan kong pumasok dito. Hindi pala kasing dali ng inaakala ko.
Ha? Oh, tama, shower!
Sinasuklay ko ang buhok ko. Ayos, magaling.
Ilalagay ko ito sa isang istante. Huh? Sandali lang. Papel de banyo. Pwede mo ba akong tulungan? Ha? Sige, babalutin ko ang sarili ko.
Eh, hindi naman ganun kahirap. Mahilig akong kumanta sa shower. Ang saya. Hoy! Tigilan mo ang paninilip sa akin. Sige, marami pa akong mas mahalagang gagawin. Britney, ano ang naisip mo? Oh, nagpasya ka bang maging mommy?
Well, hindi kita makita kahit papaano. Hayaan mo akong tulungan ka. Ah, bitawan mo. Pasensya na. Ano? Sige, masamang ideya ang toilet paper. Teka, isang basket ng labahan. Mas mabuti iyon.
Nicole, halika dito. Ano? Tingnan mo ang naisip ko.
Inaalis namin ang maruming labada mula sa basket. Nicole, hawakan mo lahat. Ano ang problema sa'yo? Oo, ngayon papasok na ako sa loob. Hoy! At ngayon, ilagay ang lahat ng maruming labada sa ibabaw.
Oh, oo. Hindi masama. Hindi talaga kita makita. Tara na! Salamat! Ah, oo. Saan ako dapat magtago?
Hindi ko nga alam. Isang ideya. Mayroong sabitan ng tuwalya. At ito ay beardy, katulad ng aking mga damit at tsinelas.
Bagay sa akin. Ngayon, tatakpan ko ang sarili ko ng mga tuwalya.
Ah, nakita ko ang mga babae na tumatakbo papunta sa banyo. Nandito sila siguro. Washing machine. Wala, wala naman. May naisip ako. Banyo? Huh, wala naman. Siguradong may lugar sa shower. Wala na naman. Saan sila nagpunta?
Nahanap ko na ang buong banyo. Nicole?
Ah, hello Lola. Kamusta ka?
Hindi kita parurusahan.
Nasaan ang kapatid mo? Sige, huwag kang aalis.
Oh. Di siya basta nawala. Oh, ang dami nating maruming labada. Panahon na para linisin ang lahat. Oh, ang daming damit.
Sige. Ay, naku, naku, naku. Mahuhuli na ako ni Lola ngayon. Ay, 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 ay.
Oh, ang daming gamit! Sandali, sino ang nagbibigay sa akin ng damit? Sino ang nandyan? Ah, tawagin ang pulis!
Walang kailangan. Takbo!
Oh, mahuhuli kita! Pero sandali, nakalimutan ko ang medyas. Kailangan kong labhan ang lahat. Oh, mas mabuti na hahabulin ko kayo, mga pasaway!
Nasa kwarto na tayo ngayon. Nicole, ha? Saan tayo magtatago? May naisip ako. Ang daming bagay sa kwarto natin. Nakakita ako ng kamera. Sige. Meron tayong... Nicole, tingnan mo, pwede tayong makinig ng musika. Anong ginagawa mo? Tingnan mo itong aparador! Ang daming gamit! Nakakatakot! Paano kaya? Hello?
Hoy!
Hello? Oh, Britney, ikaw ba yan? Akala ko monster ka sa aparador. Huwag mo akong takutin ng ganyan. Sandali!
Sige, sige.
Pwede akong magtago sa ilalim ng kumot.
Maganda.
Ilagay natin ang mga bagay pabalik sa aparador. Oh, saan ako magtatago? Nicole, nagtakip ka ng kumot? Nakalimutan niya ang kanyang mga sapatos. Brittany, paano mo ako natagpuan?
Ah, ang sapatos ko, tama. Well, tumahimik ka.
Kailangan kong mag-isip. Ako rin, pero sa tingin ko, may naisip ako. Tingnan mo itong pink na malambot na upuan. Perpekto itong beanbag. Hindi ako mahahanap ni Lola dito. Oh, mag-chat tayo. Oh, papunta na si Lola. Wala pa rin akong nahanap na lugar.
Eka, marami tayong berdeng lobo. Magtatago ako sa kanila. Siguradong hindi niya ako makikita dito.
May tao talaga dito? Oh, ang daming taguan. Oh, wala namang tao sa aparador. Aba, ang weird naman. Nasaan kaya sila?
Aha.
Sa ilalim ng kama? Hindi, alikabok lang. Kailangan kong mag-isip. Oh, saan ako pupunta? Saan ako pupunta? Magpapahinga muna ako.
Oh, Diyos ko. Hindi! Sinusubukan akong upuan ni Lola.
Ano yon? Sino yan? Britney? Nagtatago ka dyan? Mapaparusahan ka? Ano?
Ang kapatid mo? Sino ang nariyan? Nahuli kita!
Hindi! Hindi ako yon. Brittany, huwag ka lang umupo dyan.
Napakaraming lobo! Ah, tumakas na naman sila! Huhulihin ko kayo!
Tara na! Pagod na pagod na ako sa kakasprint! Mga piluka ni Lola, kailangan kong subukan ito. Ano sa tingin mo sa bago kong hairstyle? Siguradong magiging katulad ako ng Lola natin. Lagi siyang nasa telepono.
Tawagan natin ang isang tao. Brittany, ano ang ginagawa mo? Kailangan nating magtago, hindi makipag-usap sa telepono, maghanap ka ng lugar mo. Tama ka, Nicole. Saan ba ako pwedeng magtago?
Tama, alam ko. Aha! Mayroon akong lipstick. Pareho ito ng kulay ng mga pader sa sala.
Ngayon, magde-decorate ako ng sarili ko. Maghintay ka ng kaunti. Mag-blend ako sa pader. Oh, kulang para sa mukha ko. Hindi pwede. Ano ang gagawin ko? Oh, magandang ideya.
Saan ako pwedeng magtago?
Ano? Britney? Saan ka pumunta? Britney! Bakit ka sumisigaw? Nandito ako. Wow, hindi kita nakita. At magandang ideya yan. Pwede akong magtago sa likod ng pulang kurtina. Hindi ako makikita ni Lola dito. Ha? Ako ba ang nakaisip ng cool na ideya?
Oy!
Ano? Oh, kita mo na naman ang sapatos ko. Hindi ko alam kung saan magtatago. Wala masyadong ideya. Oh, ano ang gagawin ko? Sa ilalim ng karpet? Siguro sa sofa? Oh, ang hirap dumaan. Pwede na ito. Oh, napunta ako sa mga bulaklak at halaman ni Lola.
Oh.
Pero sandali, berde ito. Pwede akong maging malaking halaman? Napakagandang ideya nito. Panahon na para mag-camouflage. Tingnan mo yon. Talagang perpekto.
Bueno, hindi sila makakalayo. Nasaan kayo? Hahanapin ko kayong lahat.
Ano? Isang gagamba? Ah, wag natin siyang alalahanin. Nasaan ang mga babae? Sa basket? Wala. Oh, sinulid lang ang nandito.
Tingnan natin ng mas malalim. Oh, naipit ako! Wala akong makita!
Sinusubukan ko ang aking makakaya at pagod na ako. Siguro sa mga halaman ko. Sino yan? May naririnig akong naglalakad. Oh, isang palumpong. Sino ang nasa loob nito? Didiligan ko na ito ngayon.
Oh! Basang-basa ako, Lola! Hindi pwede! Hindi ako halaman! Apo mo ako at nahanap mo ako!
Umupo ka sa sopa at maghintay at huwag tumakbo hanggang hindi ko pa natatagpuan ang kapatid mo. Britney, nasaan siya?
Ano?
Teka! Oh, imahinasyon ko lang ba? O may gumagalaw sa likod ko? Oh, nasaan siya? Sigurado ka bang walang tao dyan? Medyo tabingi. At narito ang apo kong si Britney. Natagpuan ko kayong dalawa. Umupo kayo.
Ano ang ginawa mo? Pinatakbo mo si Lola! Hindi ka ba nahihiya? Kailangan mong linisin ang bahay dahil dyan!
Sige, matatapos na ito.
Sige, gawin mo ito ng maingat.
Oh, ayoko ng paglilinis, lalo na ang pagbabacuum.
Halika na, mga bata! Hindi kayo tamad, hindi ba? Maglinis kayo ng mas maayos. Alam niyo kung paano makipaglaro kay Lola.